Taon-taon, daan-daang deboto hindi lang ng mga Riteño pero maging ang iba pang Kapampangan sa kalapit na bayan ang dumadalo sa kapistahan ni Santa Rita de Cascia tuwing May twenty-two. Kilala si Santa Rita bilang patroness of impossible causes. Binansagan rin siya bilang patron ng mga biktima ng pang-aabuso, mga balo, may sakit at ng mga mag-asawang nahihirapan sa kanilang relasyon. Kaya naman marami ang bumibisita sa Santa Rita Parish Church, Pampanga, dala-dala ang kanilang mga petisyon. Mula sa paggaling ng mga karamdaman, paghingi ng pag-asa, gabay, kapatawaran, o kahit na ng mga milagro.
Malalim ang kanilang pananampalataya, ay yung uh, pinaghuhugutan nila ng ano ng lakas ay ang ay ang Diyos at uh, at saka ang pagtulong ni Santa Rita, talagang uh, naniniwala sila dito at maraming mga miracles na nangyari sa buhay, sa buhay nila, countless, hindi na mabilang-bilang.
Ramdam ang lalim ng kanilang pananampalataya. Dahil mahaba man ang pila, tinitiis ito ng mga deboto para lang makalapit at makapagdasal sa first-class relic ni Santa Rita na nakalagak sa gilid ng altar ng simbahan.
Uh, C W L po ako nagmawake, resettlement, Mabalacat, Pampanga. Po, taon-taon po, pumupunta ako dito kahit napubuhay yung asawa ko. Kasi po, talagang imposible po hindi kayo gumaling kay Apong uh, Santa Rita. Kasi noon, mild stroke ako. O ngayon, ayan, dahil sa kay Apong Santa Rita, pa, paniniwala that uh, impa-, imposible, ayun, nakalakad ako uli. Eh, dito, dito yung mild stroke ko. Ako ganun pa ako, kubit-kubit. Okay na ako ngayon dahil kay Apo Santa Rita.
Hindi kami nag-stop dito, piyesta every feast day niya. We have peace of, peace of mind, peace of life, peace of uh, lahat.
Oo. When we believe in God, we believe in all His saints. Um, one, uh, one example is Saint Rita. I believe in her, and we pray and pray and pray to all the saints, but mostly to Saint Rita. Sabi ko, Saint Rita kasi napaka-imposible naman itong gusto ko, pero alam ko, nothing is possible para sa kanya, no? Yun, ang paniniwala ko, bibigay niya yung dinadasal namin. Eh, number one, dinasal ko, kung matanda na ako, <laughs> sa heaven. Sama niya ako doon sa heaven, doon sa house of the God.
Para sa mga deboto ni Apong Rita, gaano man kalaki o kaliit ang mga hiling, ay walang imposible kung ilalapit sa Santa. Ito ang sinisimbolo ng mga rosas na pinamimigay sa petsa ng kanyang kapistahan.
Hango ito sa rosas na hiningi ni Santa Rita sa kanyang pinsan nang bisitahin siya nito sa kanyang mga huling sandali. Midwinter nang hilingin ng Santa ang rosas na mula mismo sa kanyang bahay sa Italia. Kaya imposibleng may tumubong rosas dito. Kabila nito, inihayag umano ng Santa na walang imposible pagdating sa Diyos. Dahil dito, madalas ilarawan si Santa Rita na may hawak na rosas o kaya na may, may rosas sa kanyang paanan. Samantala, ang Ritenyo na si Erico Marcelo, eighteen years old, bagamat bata pa ay kinikilala niya kung gaano kahalaga ang pagkakaroon ng isang malakas na pananampalataya at pagbibigay importansya sa kultura at tradisyon ng lugar. Bagamat bata pa, nakakamangha kung paano niya ikwento ng may lalim ang kanyang karanasan bilang isang deboto sa kanyang bayan.
Mahalaga sa amin ang debosyon kasi mga buhay ang tradisyon dito, talagang ipinamamana sa mga henerasyon. Kaya ako, bilang isang kabataan, kailangan din na ma-share palalo ang mga tradisyon na namulatan namin dito sa Santa Rita. Kailangan nating pahalagahin ang ating mga kultura, tradisyon at pagdedebosyon kay Santa Rita. Dahil ito ang nagpapayaman sa atin at nagpapalalim sa atin ng ating pananampalataya.
Together with our beloved patroness Saint Rita, let us
Sa mga kwento ng pag-asa, pananampalataya at pagpapasalamat na kagaya ng mga karanasan ni Aling Corazon, ng Gatdula family at ni Erico, makikita kung gaano kahalaga ang pagkilala o pagdiriwang sa mga pista kagaya ng kay Santa Rita. Ani Among Ted, outgoing parish priest ng Santa Rita, sa pamamagitan ng mga ito, nabibigyan ng pag-asa ang mga deboto na nailalapit sila sa Diyos ng kanilang pananampalataya.
Yung pag-ibig ng Diyos ay binuhos sa ating mga puso. Kaya nga, hindi tayo mabibigo, no? Na hope doesn't disappoint. Kaya nga, yun ang pinaniniwalaan ni Saint Rita sa buhay niya. Kaya nga, uh, hindi pwedeng mawala yung pista, no? Ito'y pinaghuhugutan ng, ano, ng lakas ng mga tao. Yesterday, today, and forever, God is good all the time. Huwag tayong bumitiw dahil may Diyos tayong buhay na buhay. At hindi tayo pababayaan ng Diyos, binigay niya ang mga saints at lalong-lalo na si Santa Rita.
Ashley Punzalan, C L T V thirty-six News.